Audio Jungle. Audio Jungle.
Muli na namang nagsiwalat ng pasabog ang veteranang showbiz columnist na si Manay Cristy Fermin patungkol sa Kapuso actress na si Bea Alonzo. Muling nahaharap ang batikang aktres na si Bea Alonzo sa panibagong kontrobersya ngayong tila hindi pa natatapos ang kontrobersya ng hiwalayan nila ni Dominic Roque dahil sa mga isiniwalat ni Cristy Fermin sa kamakailang episode ng kanyang programa. Tila may panibagong problema na namang kakaharapin ng aktres at siguradong puputaktihin na naman siya ng mga bashers dahil dito. Ayon sa isiniwalat nina Cristy Fermin at Romel Chika sa isang episode ng Cristy Ferminute, may mga nakarating sa kanila na pagrarant sa social media ng mga pinaalis na kasambahay ni Bea Alonzo, maging ang girlfriend ng driver ni Bea Alonzo ay may reklamo rin sa mga patakaran ng aktres pagdating sa trabaho. Ayon kay Cristy Fermin, nagrarant ngayon sa social media ang mga ito at kalat na kalat na rin umano ang kanilang pagrereklamo lalo na ang girlfriend ng kanyang driver. Nagrarant umano ang girlfriend ng driver ni Bea Alonzo dahil sa kabila ng kabaitan ng mga staff ni Bea Alonzo at pagbibigay ng tamang benepisyo para sa kanyang mga kasambahay at driver kabilang na ang pagbabayad ng aktres sa S S S at PhilHealth, hindi naman umano pinapayagan ng aktres ang kanyang mga kasambahay na lumabas upang asikasuhin ang kanilang mga dokumento. Nabanggit rin ni Cristy Fermin ang insidente kung saan may nabangga ang driver ng aktres ng ibang sasakyan. Pinapabayaran umano ni Bea Alonzo sa driver ang mga sira sa kanyang kotse. Napatanong tuloy si Cristy Fermin kung wala bang insurance ang mga kotse ng aktres. Tiyak naman umanong kumuha ng insurance ang aktres. Iginiit din ni Cristy Fermin na wala naman umanong driver na gugustuhing makabangga o maaksidente. Dahil sa mga naglabasang mga baho ngayon ng aktres na si Bea Alonzo, marami ang nagsasabi na tila nababawasan na rin ang kredibilidad ng aktres. Ano ang sa inyo sa balitang ito?